Ilan taon na kayo nag-aalaga nito mga bakang ito dito?
May kuha na, may tatlong taon na.
Tatlong taon na rin. Kaya kailangan ipa kunya.
Papa ako lang pabalik-balik. Hindi siya ako napapatigil dito.
Ah, oo. Ah, tatlong taon na rin naman. Sabi ko eh, sa mga bakang itong alaga nyo, syempre yan hindi naiwasan nagkakasakit. Anong kalimitan naging sakit ng mga baka niyong alaga dito?
Alin, yung kulang eh, sa sipon.
Sipon.
Oo, yung napipilay. Yung may kalambre lang ng kanaw.
Ah, ah, yung kalambre, tatanggal. Oo. Ano yung gamot nyo, hindi
Consulmate lang eh.
sulmit. Ah.
Susulmate lang.
Ay, sinusupak nyo.
Ito isasama na daw sa pakakain ha.
Ay, halo na sa pakain. Yun pala, inahalo na.
Halo na sa pakain.
Oo, oo. Para hindi na.
Para damay na din yung iba.
Yung iba, oo. Ayun na lang palang gawa niyo dito.
Ay, hindi naman masas hindi naman masusupak yan.
Sa da- ang hirap po, no?
Isa-isahan mo, yaya.
Sa pakain.
Pero hindi na, kaso lang, hindi nagbibigay ng, hindi kinuha ng vitamin.
Ah, walang vitamins ito. Mm. Yun lang ang gamot.
Ang vitamins nila palyat eh.
Ah, doon na din na ano sa palyat. Mm. Kumbaga ito'y bahala na sila.
Oo, bahala na yung gaya na lang yan.
Mag-alpas dyan. Oo. Oo.
Ay, mas mabilis pa naman tumaba pagka tag-araw kaysa ganitong taglan eh.
Oo, at nga parang kita ko eh.
At mo, lalo yung mantas yung malaking yan.
Lalo pumayat. <laughs> Lalo pumayat daw yung tag-ulan. Yun pala.
Ay, madami pagkain. Ikaw, hindi naman kwan.
Siguro po kulang sa tubig. Ano sila? Hindi masyado giinom pag ganun.
Hindi, hindi nagiinom ng husay yung pagkakain.
Oo. Ay, naman pala. Kaya pala.
Pwede, damihan mo palya. Siya kakainin na nakakainin niya.
Mm.
Ay, wala naman sustansya ang palyat eh.
Mm. Mm. Ayan, oh, dami. Dito nila pinadala ngayon sa ano.
Delikado pala yung sungay niya, oh, nakatutok na dun sa kuno.
Uh, magandang araw mga Talongs T V. Tayo po ay napadaan ulit dito sa Tiaong, Quezon. At naabutan ulit natin yung mga baka ditong mga, ito yung mga bakang alpas. At yan, binisita natin ulit sila at nakita natin yung paano man nila, nila alagaan itong mga bakang ito. At nakapagtanong tayo nila impormasyon lalo sa pag-aalaga ng ganitong baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm visit dito sa Tiaong, Quezon. Uh, tayo po ay napadaan ulit dito sa isang bakahan dito sa uh, Tiaong. Ayan o, pinapalabas yung mga baka nila. Talagang gutom eh oh. <laughs> Hindi pa dumiretso sila. Ayan o. Bossing, ito ba wala talaga mga bahay sila? Walang, kumbaga kahit naulan, walang sisilungan?
Ha?
Walang sisilungan sila kahit naulan?
Ha?
Oo.
Yun lang.
O, wala nang sila bahay. Ay pala, meron pala doon. Ito lang. Kumbaga eh, sadyang nasa ulanan sila eh. Oh. Ito po yung mga baka nila dito.
Pag naulan diyan, saka doon, sa madalong puno.
Mm-hmm. Ayan. Pinalalabas yung mga baka nila dito. Inabutan din natin yung nakaraan galing tayo dito. Nasa labas yung mga baka nila. Ayan. Ito yung malaking ganador nila. Oh. <clears throat> Hindi ko alam kung ano lahi. Ah, ito Red Brahman? Hindi naman.
Kaya
Ibang lahi niya, no? Ibang lahi niya.
Pinakamalaki baka dito.
Yun ang pinakamalaki nga isang yun, no? W R F ang may ano siya, may tatak. <clears throat> Ito yung nabawasan na ba?
Ha?
Nabawasan na? Hindi pa?
Hindi pa, wala, wala pa rin may nanganak.
Ah, wala pa rin naman.
Oh, wala, walang, walang nabawas.
Oo. Hindi pa rin nanganak. Ito yung mga ano, yung mga...
Yung hindi pa napasok, wala nakawala ito dito.
Ah, nakawala ba?
Oo.
Oo.
Nagulo na sira doon. Pumunta doon sa looban.
Nakuha niyo naman ah.
Yung iba hindi pa na.
Ah, kaya pala kukunti siya ngayon.
Pero kaunti lang yung nasa galaan.
Oo.
Yung iba, nandiyan sa pakawalaan, sa dalawang pakawalaan.
Oo. Sabi ko ba hindi, hindi, hindi siya bumabalik talaga dito? Hindi bumabalik?
Ha?
Hindi siya kumukusang bumabalik dito yung mga nakawala?
Hanggang diyan lang, hindi na yung oh, mailap.
Ah, naikot lang naman dito. Kaya lang hindi napasok.
Pag tag-init, napapapasok ko lang ito. Kusang napasok ko pag tag-init. Pag tag-ulan, mahirap papasukin.
Ah, pag ayaw.
Oo.
Paput, maano sila dito siguro.
Oo.
Ayan.
Nahihirapan kami pag tag-ulan.
<laughs>
Ayaw pumasok ng kusa.
Ah, ayaw nila.
Kailangan talaga pupunta.
Ay, kasi pagkain.
Oo.
Yung pagkain kasi nila ano.
Pati nakakainom ho sila sa ano, sa mga kanaw-kanaw.
Oo nga. Inom nga oh, yung inom tsaka pagkain. Eh pag mainit, eh, wala sila makukuha na ng ano.
Wala sila maiinuman.
Oo nga.
Kaya na, pag, pag tatawagin namin, napunta dito. Kaya,
Kaya napipilitan sila bum, ano, hindi bumalik ano pag ganun.
oo.
Kaya pala yung iba'y wala daw.
Yung di ba nakatali sa taas?
Mm-mm. Naka, may nakalabas palang iba.
Dalawang beses na sira. Ayun doon, binakuran namin, nagpakalang dito sarili.
Ah, nakalusot nila sa bakod.
Sinira.
Ayaw pa lumabas ng mga ano, bisiro.
Yan, mga nasira.
Ayan.
Susunod yan naman.
Ito yung mga baka nila dito. Ayan. Ito yung mga Brahma ng lahi ng iba. Ito pala assorted daw talaga siya.
Lahok na.
Hindi naman talaga nagbebenta kayo dito, hindi no? Pansarili lang talaga.
Hindi ko dito ibibinta.
Sariling alaga lang. Pansarili lang din ano.
Pag minsan, pag ano ata, may rinira gano'n.
Ah. Ah, punta natin sila. Hindi naman pala daw binibenta. Ito yung mga nagtatanong. Ito yung pang ano lang din daw. Kumbaga libangan lang din ng may-ari.
Maraming pera.
<laughs>
Mapira yun.
Ayan no. Nakahanda na sila. Boss, nakaabang na doon sa may ano at uh, maraming dumadaan ngayon, maraming nagja-jogging. Ayan.
Putik ka na.
Ah, ayos lang yun.
Dito ka naman kuya, matigas.
Ayan na si boss.
Nandun.
Naiwan yung mga bisiro nila. Oh. May naiwan pang isa sa loob.
Susunod na lang ito.
Ayan oh. Naabangan na nila yung mga baka dito at may mga dumadaan, delikado, may mga sakyan pati. Ayan, <laughs> yun nyo, ang dami. Oh. Pero yung iba daw dito ay wala pa.
Ayan. Dito ang takbo nila sa kabila. <laughs> Yan. <laughs> Bossing. Ayan o. <laughs> Ayan o, dami. Dito nila pinadala ngayon sa ano. Ayan, kanya-kanya na silang kain ng mga pagkain nila dito, ng mga bakang ito. <laughs> Naiiwan nyo tatlo. <laughs> Ayan. Ayan. Yung tropa daw na bagits. Ayan. <laughs> Ito yung mga baka nila dito. At may gitna buto natin sila sa kuya dito. Kuya, sabihin ko eh, kahit na ulan, hindi naman masama sa baka yung ganito bago simula damo. Hindi nagtatae. Ah, hindi naman. Ayan. Medyo nagkalaman-laman sila ngayon, ano? May mga damo na.
Ay, di ba kataraw, kaya
Ah, oo, kaya pumayat sila ito. Medyo...
Ay, walang laman.
<laughs>
Tag-init, hirap ang pagkain ng baka.
Oo nga. Ay, may gingit mag...
Hindi namin pinupulay ang mga puno.
Oo.
Isipin mo magmamagaling pa.
<laughs>
Ito sa dito.
Ayan, oh.
Mga magsatrabaho na, magaling pa rin eh.
<laughs> Ayan, ang takbuhan na dito.
Wala si Bahaw daw.
Ito, bossing, hanggang saan nyo pinapadito lang din?
Eh, pinapasok namin yan diyan sa, oo, loob.
At sa loob din. Ah, ngayon ipapasok niyo yan.
Papasok na namin doon.
Ah, ito pala idadalhin daw sa loob. Eh. Para hindi na masyado siyang ano no. Ayun, may bako din.
Oo, di ba? Kasi pala.
Ah, hindi naman sila makakalabas. Ah, ayun naman pala.
Pagka ay nagbubuta,
Ah, ito pala dito pa pa.
pero pagka nagbubuta, parang na, nakalat sila.
Ah, sadya. Oo, oo. Ayan. Papasukin pala itong la bossing dito. Ano bossing, eh, tanong ko sa hindi naman mahirap mag magbantay ng ganito, hindi naman.
Hindi.
Hindi naman ano. Marami naman pati kayo. Nasunod naman sila, ano?
Oo. Ano nga?
Oo.
Eh, ano ba?
May lalo na yung pag may nakakawala, naghahanap.
Ayun. Oo nga, maghahanap. Eh, pero hindi naman siguro sila natawid na malayo eh. O may nakakalayo din.
Meron din, may nakakalayo din.
Ah, mayroon din. Ah. Kumbaga yung matitigas ang... <laughs>
Yung isang itim, hindi ko na uwi.
Ah, meron pa isa. Hindi na uwi. Hindi, mahirap pa si... Malayo ang pinaganon.
Dala.
Ah, mahirap kasi wala siyang tali, ano. Mahirapan yung maano. Dito lang din naman pala. Hindi raw tuma... Ngayon daw ay mahirap pauwi ng mga baka at ano. At may tubig <laughs> na iinuman.
Yun nga yung mga baha.
Oo. Ila, ay pagkain na may walang problema sa kanila at may marami ng damo.
Mahirap na umuwi, gawa hindi nakakainom na sila.
Oo nga, ay pag tag-init talaga napipilitan umuwi. Eh, ayan. Lakas na kumain, marami makapal ang damo niya. Oh. May napadagdag ng anak, bossing, wala pa.
Wala pa.
Wala pa, hindi pa naanak sila ngayon. Tag-init naman yata kalimitan ng mga bakang ganito, ano, pag ano, pag ganito, tag ano, hindi naman sila masyado. Ano, hile-hilera sila. Ayan. Tingnan niyo, ang dami nila. Pero marami din daw na walang bisi nandito. Nasa ano pa, nasa Alpas, ano. Hindi pa nauwi yung iba.
Halos pa yung iba. Nasa trenta yata na dito yung pagala.
Ay, pag-ala ngayon.
Hindi pa namin naiipon.
Ayun, marami pa rin pala nasa labas. Hindi naman sila nakakatawid doon ng ano, kaya lang eh, mahirapan at mga alpas. Ayan.
Hindi ka mahigit yan, namatay yung iba.
Ah, bakit namatay?
Na kinakalambre, parang pinupulikat, hindi na makatayo.
Ay, oo, parang, mm. Pa, basta nagkagaling yung ganong kalambre na yun?
Sa lamig ng panahon yun, lamig init.
Ah, oo. Kumbaga hindi kala pala.
Eh, babad pa sa putik yung paa nila.
Mm. At katulad doon sa may ano, di mo medyo maputik at lagi sila nandun.
Maputik.
Oo.
Natayak-yak sila sa putik.
Oo, yun pala. Nagkakasakit na pala. Ito pala ang kalaban ng baka pag ganitong tag-ulan, nag, ano, nag-ulan na na. Kalambre pala. Yun pala. Marami na rin pala namatay.
Lalo na't may mga sugat na ganyan.
Oo. Mahirap pag mahirap paggalingin ano.
Hindi mo na agad nagagamot.
Ay sa dami pati eh. Ay mga alpas pati. Ito ba yung nahahawakan yung ganyan? Hindi, may mahilap sila pag may hawak ano?
Pag may tali, lalo na't pagka sila tulog, yun, nagagamot mo sila.
Oo, tatali. Ay, pero pag ganito eh, hindi.
Hindi.
Mahirapan.
Makakuha na. Ay,
Kahit na ganyan sila, eh, na ano pa rin sila, naalpas. Ah, yun pala. Yun pala ang kalaban ng mga baka, yung kalambre. Napipilay dahil sa ulan. Ayan o.
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs T V.
Yung mga baka.
Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw ito.
Ay, oo.
Doon po sa pala sa may mga alagang mga livestock, uh, pwede po kayo mag-message below o kung may gusto kayong pabisitang farm, mag-message lang po kayo para mapuntahan natin yun lang pong posibleng mapupuntahan natin.
Ayan. Na bossing.
And maraming salamat po sa inyong panonood.
Parang mas maganda sila tingnan pag tag-init, ano?
Sana po ay nagustuhan niyo yung video natin sa araw ito.
Ah, amusin ngayon, mga amusin.
God bless mga Talongs T V. Pa-share lang po ng ating video.
Oo.